Aries, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, simbolo ng balanse at pag-unlad, nagbibigay inspirasyon upang mas maging matatag sa mga desisyon. Color red, nagpapahiwatig ng lakas at passion, magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga gawain. Number twenty-four, panahon ng tagumpay sa mga pakikipagtransaksyon. Number sixteen, pagtuon sa personal na paglago at bagong oportunidad. Number nine, simbolo ng katuparan ng mga plano at pangarap. Taurus, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, nagbibigay liwanag sa mga plano at emosyonal na kalinawan. Color Gemini, pahiwatig ng adaptability at komunikasyon. Number thirty-four, magdadala ng kasaganaan at masusing pagpaplano. Number eighteen, panahon ng introspeksyon at paghahanda para sa bagong yugto. Number forty, nagsusulong ng seguridad at katatagan. Gemini, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, nagpapahiwatig ng balanseng emosyon at malinaw na pag-iisip. Color white, nagdadala ng kapayapaan at kaliwanagan sa mga plano. Number thirty, pag-unlad sa personal at propesyonal na aspeto. Number twenty-five, swerte sa komunikasyon at relasyon. Number nine, pagkakaroon ng katuparan sa mga adhikain. Cancer, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, nagdadala ng pag-ibig at harmonya sa iyong araw. Color red, enerhiya at determinasyon para sa mga hamon. Number twenty-eight, swerte sa negosyo at pagpaplano ng kinabukasan. Number thirty-three, pagkakaisa at magandang samahan. Number five, simbolo ng pagbabago at bagong oportunidad. Leo, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, nagbibigay ng positibong enerhiya sa relasyon.
Color yellow, inspirasyon at kasiglahan sa trabaho. Number twenty-seven, magandang resulta sa mga pinansyal na desisyon. Number eleven, tagumpay sa mga pakikipag-ugnayan. Number forty, katatagan at kasaganaan. Virgo, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, nagbibigay ng kasaganaan at prestihiyo. Color red, nagpapahiwatig ng lakas at determinasyon. Number fourteen, swerte sa karera at personal na layunin. Number twenty-one, mga positibong pagbabago sa buhay. Number six, pagiging balanse at maayos na relasyon. Libra, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, nagdadala ng pagmamahal at kasiyahan. Color red, nagbibigay lakas para harapin ang mga hamon. Number nineteen, swerte sa mga bagong proyekto. Number four, katatagan sa mga desisyon. Number fifteen, harmonya sa personal at propesyonal na buhay. Scorpio, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, nagbibigay lakas at tapang sa bawat hamon. Color yellow, kasiglahan sa trabaho at oportunidad. Number twenty-five, pagpapalakas ng relasyon. Number thirty-one, positibong resulta ng mga proyekto. Number five, pahiwatig ng pagbabago at bagong simula. Sagittarius, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, balanse at pag-unlad sa aspeto ng buhay. Color red, enerhiya at kasiglahan para sa tagumpay. Number twenty-four, magandang relasyon sa pamilya at trabaho. Number seventeen, swerte sa mga bagong oportunidad. Number thirty, pag-unlad sa mga plano. Capricorn, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, pagtutulungan at positibong pakiramdam. Color blue, kapayapaan at kalinawan ng isipan. Number ten, swerte sa mga desisyon. Number twenty-one, magandang oportunidad para sa tagumpay. Number eighteen, katatagan at seguridad.
Aquarius, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, inspirasyon para sa mga proyekto. Color red, enerhiya at tapang para harapin ang mga hamon. Number twenty-four, positibong relasyon at kaligayahan. Number nineteen, mga tagumpay sa mga personal na layunin. Number eleven, swerte sa pakikipag-ugnayan. Pisces, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, nagdadala ng inspirasyon at sigla. Color pink, nagpapalakas ng pagmamahal at kasiyahan. Number twenty-four, magandang balita at kasaganaan. Number fifteen, harmonyang emosyonal at tagumpay. Number ten, pagkakaroon ng tamang direksyon sa buhay.